So palit na tag bugas, mga kaidol. O palit mi og bugas kay nami tagaan. Nakoy silingan nga tagaan. Kay Lois sad gayo ni request na ba to siya og kanang <clears throat> naba kunoy bugas. So nangayo siya og bugas ganiha, ni adto siya sa among balay ganiha kay nangayo og bugas. So karon atong palitan og bugas. <clears throat> May na lang ni makatabang-tabang nila ni panihapon. So nay, papalitan mig bugas na ya. <clears throat> Asa may kuan mo ani nay, bagong galing nay? Itong bagong kanang bagong galing ah. Kani siya bagong galing ni.
Oo.
Nindot sa na siya nay. Lami siya nga klase nga bugas.
Oo, okay. Magbuko sa bagong galing.
<clears throat> Ah, kini.
Niya, kita po na
<clears throat> Ang kini sad nay.
Ana.
Okay sad ni. Sige, tagay ko kuan na rin ni be. Tagay ko po ka kilo ani nay. <clears throat> Oh, po ka kilo nay ha niya. Kuan lang nay, lima lima lang nay.
Ah, ito.
Eh, kuan lang. So po ka kilo siya nay, niya, lima lima lang ha. So bago na siyang abot nay.
Oo.
Bagong abot kay bagong magigaling.
Kuha ko ni nako gi abrihan.
Inyo ang abot ni. So lami ni kay bagong galing ba no?
Oo.
Bagong galing, bagong abot. So duha ka tag 5 ka kilo na no. Kana kani mo yun 5 kilo.
Oo. Ano siya?
Okay. So ikapo ka kilo na ni.
Oo. Ako ko pagita. Kuha nga lang kay.
Ano na.
Kuha na.
So ikapo ka kilo na ni.
Oo.
Tara na yun. Sige na. Mamalit sad mi og mga kuano, mga dilata kaya atong idugang sa bugas. Atong ipares sa bugas. Biplop. Siya. Uy. Mga halang. Kasad. Shout out atong number one na followers diri sod sa merkado. Ano ilang tindahan? Laag mo dire kay brato rin ilang tinda dire. Carne Norte. So corn beef siya. Okay. Yes, ako madam. Hi si ma'am, tag-iya dire sa kuano, tag-iya dire sa tindahan dire sa sod sa merkado. So dire mi magbalit kasagaran sa una o sa karon kay nasuki na namo ni siya niya. Barato sa dilang mga bugas og kanang mga kuan, mga dilata ba, mga klase-klase nga mga tinda.